Ganito ang buhay namin sa probinsya. Yan ang tiyahin ko. Alam mo na, alam mo naman dito kahit walang kahit walang gasol, basta may kahoy, okay na yan.
Pangayab.
Mm. Saing-saing kami, yan ang buhay ng probinsya. Pag mahirap ka talaga, bunot lang, ayos na. <laughs> Ayan, ang tiyahin ko. Pero ang taon ka na, tiya?
Kuya na ako, seventy-seven na ako.
Oh, ayan, ang tiyahin ko, seventy-seven na yan. Pero totoo pa magsapna, araw pa, nahahali pa nga ning saod. Nasaod pa. Mm. So, ganito talaga ang buhay. Aabot tayo sa ganyang edad. Mm.
Hindi normal lang ang habit ko ay hindi man lang nakalawid-lawid ang buhay. Eh, eh, uh, kuya hindi oh, ang mga ka, kuya ka ito.
Ligtas, uh, ligtas pa sana ito si nanay. Ang problema nga ni, doble si opera. Sa kuya nga ni, inoperahan duwa.
Ah, nakuya siya sa opera.
Sa opera ito, inoperahan lang siya ng appendicitis, tapos binira daw si Bato. Kaya doble si opera sa iya, eh, may edad na baga, dahil na kinaya.
Ah, ay dyan ay umayo ng mga bitis, pero buruhay pa.
Mm-hmm. Ay, si nanay man, diabetic man ito, pero di pa masyado malala. Maya pa ito, nag-ano ito lang, nag metformin pa lang iniinom, di pa masyadong malala ito.
Maano daw si Totoy ng cellphone mo?
Ha?
Mahiram.
Ha?
Mahiram daw si Totoy ng cellphone mo.
Ay dae.
Natoy.
Ay hato, o magpatol.
Eh, ito yung tiyahin ko.
Di ka mako ang gulayon.
Sana mapansin din to pag ipinost ko. Kahit sa pamamagitan ng post ko lang naman.
Mauli na, babagyong ka.
Kung sino may busilak na puso dyan, makaabot man lang dito sa tiyahin ko.
Toy. Tara na.
Ay, hindi man nakainom kape sa akin yan.
Ano, tama naman, seventy, seventy-six years old, nasaing pa.
Sabay ka na sa amin ni Papa. Nga na?
Hindi nakain kape sa indo.
Nagkape yan, nagtinapay.
Medyo nahirapan na rin sa pagtayo, sa ka,
Nagkape ka, Totoy. Ano pa, ma'am? Kung mayong kape, mag-init ka kakape kaya sa ba kaldero.
kaedada na.
Pag mayang kape sa Indo, magpunta ka dito.
Pero malakas pa naman.
No.
Hindi ka nagpang-ubos ka mo itong mag magraga ni mama mo.
Kita mo naman yung ano namin, no, bunot. Matututong yan.
Dahil.
Nanay pangayab, pag inabot yan.
Yung ano, pangayab.
Ah, ako pa ngayon.
Oh. Oh, yan oh. Ito ang buhay namin sa probinsya. Oh, yan. Ayan, tiyahin ko. Wala na. <clears throat> Ulam na lang natin mamaya. Isdang tanga. Pwede na ito. Ano ba ito yung isdang tanga?
Sardinas.
Yan, karninas. <clears throat> Karninas kita. Ay, pa, pangit pag palagi tayong gulay-gulay palagi. Eh, ay, masusobrang tayo sa gulay. Eh, ang labas natin yan, puro na ugrit. Ugritong kita kayan. Haluan natin ng konting karninas. Ayan. Oh, yan oh. Yan ang tiyahin ko yan ha. Dito kami sa labas nagsaing at pag doon sa loob ay may bata. Grabing usok. Yan. Okay, thank you for watching. Please like and share naman dyan kahit pa-heart lang. Thank you.